Good morning mga karols. Ngayon ay 4:30 ng umaga. First time kong magkatay ng manok. 5 piraso lang yung hinihingi sa akin. Kaya pipili na ako ngayon dito at kakatayin natin ngayong umaga. Mga karols ay nasa 1.5 kilos lang. Yan na lang. Dadalhin ko na sa... So, magpapakulo muna ako ng tubig mga karols. Gamit kong pakuluan ay itong electric heater. Kasi konti lang naman yung yung kakatayin ko. Tapos ito na yung 5 pirasong manok na kinatay natin. Ayan, kumulo na mga karols. Kumulo na. Tatanggalin na natin to. Tapos ito. Tatapon natin dito. Masyado tong mainit mga karols kasi kulong-kulo siya. Hindi pwedeng kulong-kulo kasi maluluto yung balat ng manok. So yung gagawin ko ay magdadagdag ako ng tubig. So dadagdagan natin ng tubig mga karols. Malamig na tubig para hindi masyado mainit. O, mainit pa. Yun. Oh, napakainit pa. Maluluto kasi yung balat eh. Pag masyadong mainit yung tubig. Ayun. Okay na to. Tapos, isasawsaw ko na lang itong manok. Ayan. Sasawsaw natin. Ayan. Tansyahin na lang natin na matanggal yung balat mga karols. Okay na, tanggal na yung balat. Pero itong sa paa, hindi masyado na ano. May extra ako ditong tubig na pinakuluan kanina. Pag medyo hindi siya masyado makaluto ng balat, ng balahibo, dagdagan lang natin ng tubig. Konti. Mainit na tubig to mga karols.
So, hindi pa matanggal. Hindi matanggal yung balat niya sa paa. So, hindi siya luto, no? Tanggalan. Lagyan pa natin, dagdagan pa natin mga karols. Masyado yata napadami yung pagdagdag ko ng tubig. Malamig. Okay, tanggal na, oh. Rols, good morning. Nagkatay ako ng 5 pirasong manok at yung gagawin kong pagmamarket ay ilalako ko to dito sa paligid. Hindi siya natanggalan ng bituka, laman loob. Balahibo lang mga karules, bagong katay, sariwa. Ibebenta ko ngayon dito lang sa paligid. Susubukan ko lang. Ito yung isang paraan ko sa pagmamarket. Titingnan natin mamaya kung maubos tong 5 piraso mga karules. 5 piraso lang to. Dalawa, tatlo, apat, 5 piraso lang mga karules, susubukan natin. 140 pesos per kilo. Tapos, may dala akong timbangan. Ito. Ito timbangan ko. So, itry natin ibenta dito sa paligid. Tara na mga karules. Customer, mga karules.
Sige.
Kumuha siya 1 kilo. 190 lang. 1.5 kilos. Dahil first time siyang customer, mayroon siyang discount. 10 pesos.
Dong am layan daw para
Hinihintay natin yung customer mga karules. <laughs> Hello mga karules. Ito na mga karules. Ubos na yung 5 piraso. Ubos na, wala na. Kwentahin natin ngayon kung magkano yung income natin, yung kita natin ngayong araw. Okay mga karules, kwentahin natin yung income natin ngayon. Ito siya mga karules. So ito na yung benta natin mga karules. 5 piraso yung dala natin. Ito yung presyo. 190 yung isa, plus 196, plus 196 yung pangatlo, plus 160 yung isa, tsaka 150 yung panglima. So yung total is 892 mga karules.
So, hindi na rin masama mga karols. So, yun yung paraan natin ng pagmamarket mga karols. So, nilako ko siya, kinatay ko, hindi ko lang nilinis ng mabuti, meron pang laman loob. Ibinenta ko lang ng 140 per kilo. So, kung tutuusin mga karols, medyo konti lang yung tubo ko doon. Yung importante lang ay yung maka-establish muna tayo ng customers natin. No? So, yan na muna mga karols. Maraming salamat sa inyong pagsusubaybay. Hanggang sa muli. Bye-bye.